For today's video guys, ayan po yung ilog na isa dito sa Western Tarlac po. Ito po ay isang malaking ilog. Namasyal po ako dito sa bundok at ayan, pinasilip ko na rin yung ilog dito sa, bale, dadaan din po ito sa amin, sa baba. Ito po yung dinadaanan namin pag umaakyat sa bundok na ilog. Halos ito po yung daanan ng sasakyan. Ayan po yung irrigation, yung patubig ng mga palayan dito sa bundok. Halos manpower lang po. Grabe po talaga, halos mabato yung daanan ng sasakyan. Yung pwede lang po na sasakyan is yung Elf na malaki at saka mga single na motor, mga enduro, ganun. Hindi po pwede yung tricycle dito or mga mababang sasakyan. Bale, heto po yung ano, dinadaanan din ng mga guro na nagtuturo sa bundok. Tuwing Lunes po, dito po sila dumadaan. Masakay po sila sa sasakyan na malaki, yung Elf. Ayan, bale, ito naman po yung sitio na. Sitio Tangan-Tangan po. Thank you for watching. Bye-bye. See you next time.